Good morning, ayan. Kape tayo, kakabsat. Magmamadaling araw po kaming lalabas ngayon. Bantay man din titikan. Maaga tayo gumising. Tapos maaga tayo naligo. Kasi doon wala po tayong ano, liliguan. Meron naman pong bahay doon na nag-offer, pwedeng maligo, pwedeng matulog. Pero medyo malayo po. Tiis na naman tayo, kakabsat. Tutulong na po ulit tayo sa pag-aalaga dahil ipitan na po yung pastulan at konti na lang po yung nakakain nila. Para makapag-survey na rin po ng ano, mapapastulan. Gawit tayo ti makan, ti itik. Hmm. Mano nga sako ata tatay?
Ha?
Mano nga sako?
No, ano? Ano?
Mano yunag mo ay ay day?
Ha?
Makahuli tapay dita. Han ngagkadyas jay kadina ta. Ya.
Pataray ang pataray. Di simar din yung motor na tayo.
Nga nagandaran.
Ang gandaran. No, dati kabil ko tayo nisnis na. Matinag, Mike. Tagalog kan. Ito matinag.
Paulit pa'y ah.
Ano kaya? Duro.
Anak pagdurduro nun ah.
Alalay mo duro na.
Na?
Duro na.
Ano pagdurduro na ano na? Yeah. Aalis na tayo ng bahay at bibiyahe na tayo papunta sa alaga nating itik. Kailangan na ho kasi nila ng backup na magbabantay dito sa mga alaga natin.
Ah, datoy tayo manunan kakabsat ay ti itik. Uh, may tayon tumulong uh, pastor ta medyo marigatan dan ken kailangan na rin pong mag-survey ta nabibitin na po yung kinakain nila. Yung mga alaga kong pamangkin ay pinaalaga ko muna sa kapatid ko. Yan. Tige diabetic tayon. Chay. Pastor Dan. Kat samsampot tayo lang unay kakabsat dito ayan ti itik. At ay tinabutan tayo dita. Uh, dati digdi itik tayo nga nakawara. Kakabsat nga makita. Hindi jigi katwa tayo nga paspastor ni. Hmm, nagadayo da. Tatitik tayo ni. Takinalong. Ita ni tatarayta. Skatago ni da. Nawaradan kakabsat, naglawat na nagyananda. Ginadayo kamin. Hmm. Yan, seven thirty ng morning kakabsat. At kasalukuyan pa rin po kaming nagpapastol ng alaga nating itik. At ang pinapastolan natin ay dry feeding. Umulan na po dito kaya malambot na po yung lupa. Pero hindi pa rin po nagtubig. Kaya painom, tas magkakain sila, papainom, tas kakain sila.
Ito lang.
Oh. Ah. Ah, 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 ah. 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 Ah, ah. Woo, woo, woo. Ah. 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 Ah, ah. Woo, woo. Ah. Ah, ah. Ah, ah.